Paano ba natin malalaman kung anong problema ng isang electric fan? So kailangan po may tester tayo, no? three hundred fifty pesos lang to sa online, best card ng brand, at iselect po natin ng X one K. Ayan. X one K po malalaman natin kung may power yung motor, kung okay yung kanyang thermal fuse. So eto, no? Paano pag-test ng thermal fuse? So ganito lang. So kailangan natin kunin yung plug, plug ng electric fan. So magkabilang gilid lang, no? Ayan. Tapos, iselect natin ng number one. Ayan, no? So, may reading po yung kanyang uh, number one. Ibig sabihin, okay yung kanyang thermal fuse. Kasi may power po siya, no? Kaya maganda po talaga kapag meron tayong gamit na tester. So, ayan, okay yung thermal fuse niya, no? Kapag walang reading, ibig sabihin, sira po yung kanyang thermal fuse. Ang thermal fuse po ay nasa loob mismo ng motor ng electric fan. Ito, no? one hundred twenty degrees Celsius, two ampere po yung value. Okay? So, buksan natin yung kanyang L C para malaman natin kung ano yung possible na problema nito. Ayan, no? So, unang ikot pa lang mga ka-repairman ay meron na siyang free wheel, no? Ayan. So, kapag walang free wheel ang inyong L C, tapos may ugong yung motor, may possible na stuck lang. Kaya, lagyan na langis ang kanyang bushing. Bushing harap likod, no? Lagyan na, lagyan na langis kapag meron siyang free wheel na ganito. Okay? So, ito yung issue niya. May free wheel naman, no? So, ngayon, i-check ko yung kanyang bushing kung okay pa. Kasi may power yung motor niya. Tapos, i-test natin yung motor kung okay pa. Bushing muna, no? Check natin. So, yun mga ka-repairman, no? Bushing yung problema nito. Paano ko nalaman? Gumagalaw. Ayan, no? May galaw po siya, no? Yung galaw na taas baba, kahit konting galaw lang, ibig sabihin po, bushing ang problema. Ito po yung tinatawag na bushing, no? Ah, nabibili po to sa electronic shop or sa online. Yon. So, yung atras abante, okay lang po yon. No, yung ganyan, okay lang po yan, yung atras abante, no? Ayan po yung tinatawag na spacer, yung atras abante. Okay, so magpapalit tayo ng bushing, no? Bushing yung problema nito. Aray, hindi matanggal. So ayan, na, panoorin mo kung paano magpalit ng bushing. Ayan, so halimbawa, maingay ang electric fan mo, bushing ang problema, no? Walang free wheel ang electric fan, bushing ang problema. Okay, so maraming, uh, maraming possible na bushing ang problema ng ganitong klaseng electric fan, no? Kaya maganda kung panoorin mo yung video, tapusin mo kung paano magpalit ng bushing sa madaling paraan. Okay? So ayan, alisin natin to. Tapos yung clip, meron pong lock dito yan. Ito siya, oh. Ayan, tanggal na, no? Tapos, kuha tayo ng liya. No, liyahin natin to. Yung pinag-alisan ng clip dahil magaspang po yan, no? Hindi maalis po basta-basta yan yung uh, shafting kung hindi natin liliyahin. Okay?
So wala akong liya, no? Ito lang gamitin natin. Ayan, merong screw sa likod dyan. Ayan, tanggal na. Tapos, alisin natin yung apat na tornilyo. No? So, kuha tayo ng pangkalas sa ating toolbox. Ito. Ayan, so kalasin lang sa ilalim yung kanyang gear swing, no? So, kapag naman lumalagutok ang inyong electric fan habang umiikot, habang nagsiswing, ito yung palitan, yung gear swing. No? Ayan po yung gear swing. No? Nabibili niya sa online, sixty-five pesos. Kapag ayaw mag-swing, ayan, kapag lumalagutok habang nagsiswing, ito po siya. Ang tawag po dyan ay gear swing. Okay? O, kalasin natin yung apat na tornilyo. Ayan, tanggal na. Yung isa pa. Ayan, yung isa pa. Ayan, shoutout kay Gerald Tapang. No, sa kanya to, mga ka-repairman. Ayan, sa kanya to, no, na electric fan. Ayan, buksan ko lang yung aking electric fan, no. Ito po yung aking electric fan uh, sa shop natin dahil sobrang init dito. twelve volts po yan, no? twelve volts electric fan motor. Yan, tapos yung ating uh, ilaw sa lamesa, T V ng backlight, no? Ayan, flat screen T V po yan na backlight. Yan, para mas maliwanag. Ayan mga ka-repairman, no? Sa mga nagtatanong, uh, hindi po tayo gumagawa ng T V. Okay, mahina po ako dyan mga ka-repairman, T V. Pati sa amplifier, no? Inaamin ko naman na uh, meron po tayong kahinahan. Hindi naman po tayo perpekto, no? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Ano ba ang epekto kung meron kang depekto? Wala naman perpektong tao. Yan mga ka-repairman, no? So nakita natin likod ng problema. Ayan, no? Paano malalaman? Ayan po, gasgas na. No? So likod ng papalitan natin. Yung sa harap, nako, pati harap mga ka-repairman, no? Sira na rin. So ayan, magpapalit tayo ng bushing harap likod. Harap likod. Ayan, yung harap muna. Ito yung sinasabi ko, no? Ayaw niyang matanggal. So kuha ko ng kuha ko ng liya. Ito. Magpapalit tayo ng bushing harap likod.
Ayan, kapag kasi hindi siya, hindi to niliya, hindi maalis yan, no? Dahil nga sumasabit sa bushing. Ayan, no? Ang hirap pa rin niya kahit niliya ko na. Ayan, tapos to, liyain din natin. Ayan, tapos punasan natin. Napunasan ko siya ng W D forty. Ayan, tapos adjust natin. Ayan, no? So in-adjust ko siya para matanggal yung ano, no, yung gasgas. Pwede naman i-adjust to. Ayan, tapos ilahin ko ulit. Ayan. Tapos punas. Konting liya pa. Full demo tutorial po ito, no, kung paano mag-repair ng shafting. Shafting po kasi ito, no. Ang ginawa ko, in-adjust ko siya. Tapos niliya. Ayan, okay na. So ngayon magpapalit tayo ng bushing, no. Ayan, hunahin ko yung harap niya. Ito yung harap, kuha tayo ng plies. Ayan, tanggal na. Kuha tayo ng long nose. Kuha tayo ng bagong bushing. Ayan, no. So bagong bushing po ito. Bagong bago. Ayan. Ayan, so alisin natin to, yung bushing. Ayan, no, tanggal na yung bushing. Para ako nagbubunot ng ngipin, no. Ayan, no. Ito po yung lock niya, no, inalis ko na. Tapos yung likod, alisin din natin. Alisin ko yung uh, ito, no, yung lock ng uh, motor. Ayan, medyo mahirap lang po yung pagtanggal ng bushing sa likod, no, dahil may wire po siya. Ingat-ingat lang, baka mahila. Ayan. So ito po siya, no. Ayan. So alisin ko yung uh, kanyang takip. Tapos yung bushing. Aray. Tanggal na mga repairman, no. Ayan. So ngayon magpapalit tayo ng bagong bushing, no. Ayan. So yung bushing natin bago, linisin ko lang dahil na-stock po sa ating uh, toolbox. No, pinupunasan ko lang mga repairman. Ayan.
Ayan, so, so malinis na, no? Ayan. So, ito po, no? Ilalagay na natin yung bagong bushing. Ayan. So, tapos, lalagyan natin langis, no? Ito po yung langis natin. Para yung foam niya mabasa. Mas marami, mas okay, no? Ayan, dami niyan. Tapos, i-lock na natin. Okay, so yung paglagay ng lock, gilid-giliran lang, no? Gilid-giliran lang. May tiyaga po dapat kayo. Kung wala kayong tiyaga, huwag na kayo mag-repair, na? Sa paglagay ng bushing, may tiyaga lang. Ayan. Sa gilid lang, dahan-dahan. Ayan. Tapos, yung isa, lalagay na natin. Ito yung bagong bushing. Lagay na natin dito. Tapos, lagyan na langis. Paikot. Mas marami, mas okay, no? Langis. Ayan. Tapos, yung lock niya, ito. Unahin sa gilid. Dahan-dahan lang, no? Kung hindi kayo marunong maglagay ng lock, eh, maku- makukuha niya rin yan, no? Dahan-dahan lang. Kasi kung nagmamadali po kayo, wala po kayong tiyaga. Uulitin ko, no? Hindi po kayo pwede mag-repair kung wala kayong tiyaga. Ang pagpalit po ng bushing talaga ay may kahirapan, no? Pero may tiyaga lang dapat. Yan, gilid-gilid lang, dahan-dahan lang, no? Parang nagmamotor ka lang, hindi mo kailangan magmadali, no? Makakarating ka lang. Ayan, mga ka-repairman, no? So, ganyan lang ang paglagay ng bushing. Tapos, lalagay na natin yung motor. Yan, so ilalabas ko yung capacitor. Walang cut yung video, mga ka-repairman, no? Tuloy-tuloy lang tayo. Kasi gusto ko maging legit sa inyo, no? Ayoko yung uh, may cut yung video, tapos di nyo po alam kung ano yung ginagawa ko, no? Yan, gusto ko talaga legit. Ang Jeff Repair Man po ay basic demo tutorial, no? Kaya sa mga magaling na technician, kung naghahangad po kayo ng mas ma mahirap na turo, ay hindi po kayo dito, no? Dahil ang Jeff Repair Man, ang Jeff Repair Man ay basic demo tutorial lang po, no? Yung kayang sundin ng ating manonood. Ayan, so langis po dito. Ayan, langis. Tapos lagay natin. Ayan. Ayan po, no? Lagay natin. So pagkalagay po ng motor na yan, meron tinatawag na alignment, no? Papakita ko po sa inyo kung paano tayo mag-align ng motor. Kasi kapag nakalas po yan, wala na sa alignment. Ayan. So bago yon, i-check natin kung, kung meron tinatawag na spacer, yung atras abante. Ayan, no? Yung spacer na atras abante, kailangan meron po siya. Ayan, so meron siya, no? Okay. So ibabalik natin yung screw.
Tapos, i-align po natin. Kasi wala po sa alignment yan, nakalas yung makina. Ayan, no? Uh, shout out po kay ano, eh, ano nga bang pangalan? Nakalimutan ko na. Yung laging nagko-comment sa atin, yung uh, laging nagpapa-shoutout. Yan, sabi, uh, shoutout from Abra. Yon, sir, maraming salamat sa inyo, no? Pasensya na, hindi ko na nabanggit yung pangalan nyo, nakalimutan ko na. Sa susunod, ilista ko na lang, no? Yan, shoutout po sa iyo, sir, from Abra. Maraming salamat po sa pagtangkilik at panonood ng ating uh, mga videos. Maraming salamat po, sir. Yan, so sarado ko lang yung aking langis, no? Ayan, so ito na ang tinatawag na alignment. Okay, so kasi kapag nabuksan yung motor niyan, ay wala po sa align. So ngayon, paano nga ba ang pag-align ng motor? So eto po, no, papakita natin. Okay, so bago yon, baka makalimutan ko to yung kanyang uh, gear swing. Nasa likod to. Okay, yung isa pang tornilyo niya dito. Sa gilid. Yan. So ganito po yung pag-alignment, mga ka-repairman, no? Una dito. Ayan, sa bakal. Tapos dito, no? Shafting. Ayan, tapos ikot-ikutin natin yan. Palu-paluin natin, hilahin natin to. Ayan, no? So galaw-galaw natin. Yan. So ibabalik ko na to yung ating clip. Ayan, tapos ikot natin. Ayan po yung, ay, ayan po yung free wheel, no? Ayan, maginhawa na. So ngayon, ilalagay ko na yung L C para masubukan na natin. Ayan, off ko yung ating electric fan na ginagamit. Napakaingay. Okay, para masubukan na. Okay, so zero ko muna siya. Okay, so i-plug ko na, no? Ayan, one, two, three. Lakas ng ikot, mga ka-repairman, no?